Check natin to. Kung itong tatlong bunga niya na to eh ano, may laman. Buksan natin. Ito sigurado to malaki, meron to eh. Pero ito, tingnan natin tong dalawa. Oh, itong binhi natin. Galing to sa government eh, Pioneer to. Kaya lang nung nagtanim tayo rito, na-timing sa sobrang lakas ng ulan, kaya hindi naging maganda yung germination. Kaya ang ginawa ko, yung mga hindi na germinate, pinasundan ko, no? Yung mga ipinasunod ko rito, tingnan natin. Ito yung mga pinasunod ko ito, green pa lang. Pero yung mga naunang na germinate, ayan na siya. So meron silang 7 days na pagitan. Oh, grabe, hindi magkakalayo yan noon. Pero at least nahabol natin. Bali 5 kilos yung iniano natin dito, yung inihabol natin. So ito na yung mga nauna, then ito yung mga sumunod, oh, green pa lang. Pero hahabol din yan, sasabay-sabay din yan. Ngayon, yun pala yung nagiging ano, may mga bungang ganito pag sobrang malalayo na pala yung pagitan. Malalaki ang bunga, kaya lang eh siyempre ganun din, malalapit man yan, kung mamumunga lahat maganda rin. Magkakalayo yan pero mamunga ng malalaki, pero bitin pa rin. Mas maganda pa rin yung kumpleto yung puno. Pero check natin to kung may laman to, tatlong bunga niya. <clears throat> Tingin ko meron to eh. Ayan o, meron o, kumpleto. <clears throat> Kasi yung mga ibang ganito nakikita natin, hindi siya ano, bungi-bungi siya. Pero ito, makita natin oh, kumpleto. Kumpleto yung ngipin oh. Ito sigurado to, kumpleto to kasi malaki to eh. Meron din to. Ayan oh. Oh. Dito pa lang kumpleto eh, oh. So tatlo. Tatlo yung ano niya, bunga niya. Ayan oh, Pioneer. Oh. Pioneer. Nahulog. Pero ito yan, tatlo. Pioneer. Ganda.